Nagulat ang netizens nang kumpirmahin ng dating aktres na si Nadia Montenegro na ang bunso niyang anak ay hindi anak ng longtime partner niyang si Boy Asistio at ito ay anak niya sa isang aktor magdadalawang dekada na ang lumipas. Ayon sa interview niya sa YouTube channel ni Julius Babao, ang kanyang bunsong anak na si Sophia ay tunay na anak ng aktor, na bagaman hindi binabanggit ni Nadia ang pangalan ay alam ng marami na si Baron Geisler ang tinutukoy niya dito. Naging maingay pa ang isyong ito noong sinabi ni Cristy Fermin na may anak ang nasabing aktor kay Nadia. At twenty-one years old lang noon si Baron, samantalang si Nadia umano ay thirty-four nang ito'y magdalang tao. Nag-umpisang pag-usapan ng netizens ang tungkol sa nakaraan ni Nadia at Baron dahil sa interview nitong March ni Ogie Diaz kay Baron, kung saan dinisclose ng aktor na may panganay siyang anak na babae noong siya ay binata pa lamang. Ani Baron, I have someone out there, I have a kid out there, another one. At alam ito ni Jamie, hindi ko lang masabi na ako yung tatay mo, pero lagi akong nakaabang, tapos umiiyak ako. Sabi ng ilang taga-subaybay, hindi maitatangging anak talaga ni Baron si Sophia dahil magkamukhang magkamukha sila. Ngunit umabot sa seventeen hanggang eighteen years ang pagtatago ng isyong ito bago inireveal ni Nadia sa publiko ang katotohanan. Ani Nadia sa interview with Julius Babao, yung mga nangyari sa buhay ko before, in the past, siguro umabot sa seventeen, eighteen years na naitago ko. Hindi ko ito itinago sa mga taong dapat nakakaalam. Hindi ko rin ito itinago sa mga mahal ko sa buhay. Hindi ko itinago sa anak ko. Hindi ko itinago kay Boy. But I don't think I owe anyone an explanation kung ano man ang ginawa ko sa buhay ko. Napatawad ako ng Panginoon, maayos na mayapa si Boy na okay kami. Ngunit mapapansin ni isang beses ay walang binanggit na pangalang Baron si Nadia sa interview. Gayunpaman ay malinaw sa panayam na ang bunsong anak niyang si Sophia ay si Baron Geisler ang ama dahil sa paulit-ulit na pag-flash ng mukha ng aktor sa screen. Nabanggit din ni Nadia ang pagkadismaya sa pagpapa-interview ng aktor na ginamit pa ang anak nito para lamang pag-usapan at magamit sa promo ng ipapalabas nitong pelikula. Nang tanungin ni Julius si Nadia kung interesado ba si Sophia na magkaroon ng relasyon o communication sa biological father nito, sagot ni Nadia, as of now, hindi. Isang beses pa lamang sila nagkita, biglang in-announce na agad, so asan doon ang intensyon mo? Magkaroon ng relationship o gusto mo lang ang views? Gusto mong mapag-usapan o gusto mong mag-promote? Ilagay mo sa tama kung ano ang intensyon mo kasi ramdam na ramdam ko. Ayaw na ng anak ko and give me a reason why. Are you even worth it to be called a dad?
Ani Nadia, inayos niya lahat ang tungkol kay Sophia. Wala siyang tinatagong lihim sa kanyang pamilya, lalong-lalo na sa kanyang late husband na si former Caloocan Mayor Macario Boy Asistio Junior na tumayo na ring ama ng anak niyang si Sophia. Maraming netizen ang nadismaya kay Nadia sa mga paglalahad niyang ito sapagkat nagkaroon siya ng affair kay Baron noong magkasama pa sila ng kanyang asawa. Ngunit sa mga negatibong opinyong natatanggap ni Nadia, nagpapasalamat pa rin ito dahil binigyan siya ng isang blessing, isang magandang anak, at ang mahalaga umano ay humingi na siya ng tawad sa Panginoon. Ano pong masasabi niyo sa rebelasyong ito ng pagkakaroon ng anak ni nadia Montenegro at Baron Geisler? Share your thoughts below.